The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Brad Jeff. Pinagpalang araw ng Huwebes na.
Good morning.
Amen. Good morning, Brad.
Good morning, Ted. Good morning, Angela. Magandang umaga sa iyo. Good morning sa ating mga taga-subaybay. Yan.
Alright, sige. So, kahapon ba, kamusta naman? Naihatid mo na maayos sa laundry shop ang labada?
Mga labada. <chuckles>
Yes.
Oh.
Maayos. Maganda. Naging araw natin kahapon. Very productive.
Aba.
Oh.
Batiin ko lang ang mga taga-Rebuild City Church together with the leaders. Thank you so much for meeting with us. Yan.
Okay, sige. So sa ating po mga suki, yung iba kasi, Brad Jeff, if you, di ba, alam mo na naman yan, yung iba sinusulat talaga <laughs> itong aral natin.
Mm.
Nakakatuwa nga yung iba may notebook pa eh. Araw-araw, yung verse and then yung synopsis, no, nung aral na ating natututunan.
Yes.
Parang itong ginawa ni Daryl Bawa ng Baao, Camarines Sur.
Mm.
Araw-araw din niya nililista. Kahapon po ating siya nakapanayam. At kami po'y umaasa din na magpapadala po ng ilang pang mga video patunay doon po sa kapakinabangan ng kanyang pamilya sa dinagdag natin kahapon, Angel, na 10,000 piso para maitulong po sa
Mhm. 10,000 pesos, oo.
Yun.
kanya.
Laki nun, ah.
Mm.
Kasi kung napanood mo kahapon yung video nito.
Oo, Diyos, nag-iyakan kami dito, eh. Mapapaiyak ka talaga, eh. Oo.
Nako.
Pati yung mga viewers natin talagang naiyak din.
Sige.
Oh, ito ho yung ano, ito ho yung mga ito yung ating mga kababayan na humuhugot ng inspirasyon dito po sa ating The Daily Brad. Kaya nga po, higit sa lahat, hindi premyo ha, ang mensahe. So ito na, para po sa ating mga suki, ang mensahe mula kay Brad Jeff sa ating The Daily Brad.
Amen. Yes, Brad Ted, tama yan. Nakasubaybay din sa atin ngayon from Singapore, nasa Pilipinas lang, Lay Ambat. Thank you so much for tuning in. Alam niyo po, pinag-uusapan natin yung kwento ng isang babae na to, makasalanan, nag-worship po sa mga Diyos-Diyosan, talagang headed na po siya for destruction. Kasama siyang lilipulin yung kanyang city na of Jericho, and yet na-turn around yung buhay niya. Narinig niya ang kapangyarihan ng Diyos ng mga Israel. She put her trust, yung kanya pong tiwala at pananampalataya sa Diyos na hindi naman niya nakita yung mga ginawa, ano, hindi niya nakita, hinati yung dagat, nakinig lang siya sa mga kwento at pinaniwalaan niya. At kahapon nga po, she acted, okay? Kumilos siya sa kanyang pananampalataya, hindi lang lip service, hindi lang sa nguso, bumaba ito sa puso. Ano ginawa niya? Nung inutusan siya ng mga espiya, itali mo tong pulang tali na to sa bintana, at pag sinakop na namin kayo, i-spare namin tong bahay mo, 10 ng mga tao at kamag-anakan mo na nasa loob ng bahay na to. Fast forward, 2 to 3 months na po lumipas, wala pong eksaktong date.
More or less, 3 buwan lumipas, nakatali pa rin yung pulang lubid sa kanyang bintana. Dumating na po ang araw ng paghukom sa masamang bansa na to na Jericho City. Sinakop na po ng mga Israelita. Yung po ang unang bansa na nakaharang po para sa Promised Land, masakop ng tuluyan. Very strategic ang posisyon na itong Jericho. Sinunog po ang lahat ng mga nandun sa lungsod na yon, lahat ng mga ari-arian, lahat, except yung mga silver and gold, inoffer po kay Lord, at except po yung bahay ni Rahab. Iniligtas po ni Joshua, ang leader ng mga Israelita, si Rahab at ang sambahayan nito. Dahil tinago niya yung dalawang espiya at naniwala siya na ang Diyos ng Israel ang makapangyarihan. Pag tinignan niyo po ito, meron pong reward ang pananampalataya. Hindi po tayo umaasa lang na one day si Lord, maalala ko. Hindi, meron pong reward. Sabi sa mga Hebreo 11:6, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Sabi po rito, pag tayo daw po'y lumapit sa Diyos, naniwalang may Diyos, ibe-bless niya yung ating faith. It will be richly rewarded. Now, ito ang tanong, Brad Ted at Angela. Eh bakit, Pastor, ako nananampalataya? Ba't patuloy ako nababalagoong? Ba't patuloy ako lumalaban ng patas? Ba't ako pa yung dito sa opisina hindi na po-promote? Bakit ako tong politiko na tama lahat, inaayos ko, may transparency at accountability ako? Ba't namamayagpag yung mga corrupt na mga kasamahan kong politiko? Yan ang magandang tanong, Angela. Alam mo, Angela, lagi kong kinakampanya dito mula pa noong October 5, 2020, may araw ng paghuhukom. Tayo po ay body, soul, and spirit. Huwag mo i-feed lang yung physical na katawan mo. May spirit tayo. Ibig sabihin, tayo ay eternal being. Yung mga nagkakamal dito ng yaman sa illegal at immoral na pamamaraan, iniisip lang nila yung body. Susunugin lang yan sa impyerno, hello. Meron tayong eternal. Kailangan po tayo po ay naghanda rin sa ating eternal well-being. At tayo po na lumalaban ng patas, naniniwala sa Diyos, pinapamuhay ang buhay na merong Diyos, it will be richly rewarded. Maybe not in this lifetime, pero yung naghihintay sa ating eternal reward, naku po, hindi mo gugustong ipagpalit yon sa temporary reward na what? 80 years, mabuhay ka sa lupa ng kasamaan, illegal at immoral, compared to eternity with God in heaven. Hello, do the math. No-brainer. Sumampalataya tayo sa Diyos. Ipamuhay ang buhay ayon sa kanyang katuruan dahil eternity ang naghihintay sa atin. At sa mga tao lang po, warning lang po sa mga nakikinig na sana nakikinig kayo na ini-enjoy niyong pilit ang 80 years niyong maximum dito sa lupa sa illegal at immoral, hindi niyo gugustuhin yung ending. May pagkakataon pa pong bumalik sa Diyos. Tayo po'y magsisi, bumalik sa Diyos, at tayo buong puso niyang tatanggapin.
Ulitin ko lang po yung verse na ginamit ko po as I end, ano? Mga Hebreo 11, okay? 6, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maaring minsan di namin nakikita ang blessing ng pagsunod sa iyo. Pero Lord, tulungan niyo kaming manatiling tapat hanggang sa huli. Because sabi mo sa salita mo, ang manatiling tapat hanggang sa huli ay maliligtas. So Lord, tanggalin niyo po yung mga blinders, yung mga nakakabulag sa amin ng mga temporal, ng mga pamamaraan ng illegal at immoral para masatisfy ang buhay dito sa lupa. Bigyan mo kami ng eternal perspective that there's life after death and eternal life awaits for those who are in faith. Thank you, Lord, for your faithfulness sa buhay namin in Jesus' name. Amen.
Amen. Lord, thank you. Salamat po ng marami muli sa magandang paalaala at mensahe ng The Daily Brad today. Lord, thank you sa araw na ito. Sa panibago pong araw para po namin mapagtanto ang kadahilanan po ng aming buhay sa mundong ito. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff sa kanyang pagmimisyon. Alagaan niyo po lalo ng kanyang kalusugan at ang kanyang mga mahal sa buhay. Pagpalain po ninyo ang lahat ng aming tagapakinig na ito po at ito ang inaabangan araw-araw. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much, Brad Jeff. Ang dami nila ha, hindi ko na isahin.
Yes.
Si Violet Lozada, ito rin ang inaabangan araw-araw. Hindi man ako makatugon sa inyong mga mensahe, ma'am, pero I'm sure, ano, oo, I'm sure na alam niyo po yun, na mahal po namin kayo at si June.
Si
Ayan. And also, pagbati rin po ng happy birthday today kay Auntie Lisa Kanaya, yung
Ba?
sisterhood ng aking fatherhood. Alright, sa Auntie Lisa.
Yeah. Happy birthday po.
Happy birthday po, Auntie Lisa, mula po sa aming lahat. Take care and we love you. Okay.
Yun.
So, Angel, meron ka ba bang gustong sabihin kay Brad Jeff?
Wala naman, nakinig lang ako sa aral niya kaya nga sabi ko kanina, oo, parang katumbas din yan nung favorite ko na verse sa Bible eh.
Mm.
Yung Romans 8:18.
Alin yan?
Mhm.
So the present suffering is nothing compared to the glory that is going to be revealed to us.
Uy. Yun. Amen.
Mm.
Sabi ko na,
Favorite ko yan eh.
Mm.
Brad Ted,
Mm.
nakakampante na ako na pwede na akong mag-leave. Eto na si Sister Brad.
Oo, meron nang papalit sa iyo.
May papalit sa akin.
Oo.
Ang
Oo.
Ikaw talaga.
galing, ang ganda ng verse na yun. But seriously, Angela, maganda yung verse na yun, yung magtiis ka lang
Hindi, favorite ko yun, yun lang yung.
Oo.
na lumaban ng patas, kahit temporary lang yung pinagdadaanan na yan, may eternal reward yan.
Mm.
Yeah.
Yes. Trust in the process.
Praise God.
Yun.
Sige. So, hindi na ako magsasalita pa dahil, you know, yung pangalan mo ay bagay na bagay sa iyo at yan din ang pangalan ng biyanan ni Brad Jeff.
Ah, talaga?
Okay.
Diba?
Okay.
Thank you, Brad
Okay.
Angelina.
Jeff.
Tama ba, Brad?
Tama, Angelina Rason, yan.
Ayan. Ito naman si Angelina.
Ano ba yung, hindi ko alam yung lyrics nun eh, pero I know yung kanta na sinasabi mo.
Oh. Eh, mukha ka naman talagang angel.
Talaga ba?
Oh.
Kala mo lang yun.
Yeah.
Looks can be deceiving.
Kala ko lang.
Char.
<laughs> Okay.
<laughs>
So, Brad, we'll see you again tomorrow. Thank you, Brad.
Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. Mabuhay po kayo.
Mabuhay ka, Brad Jeff. Serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Yes.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.